Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. Kahit saang sulok man, no, ng ating bansa sa inyong lahat. Share ko lang po sa inyo ang insecticide, fungicide at saka foliar na ating ginagamit. So ito na po ang update sa ating talong kung saan kunti na lang ang napipitas namin kahapon at saka ngayon. So kailangan na pa sa natin yung pagpatalbos at saka pagpabulak at pagpabunga ulit. So ito po ang ginagamit natin mga kapwa ko ka-farmers na insecticide. So yung insecticide natin ginagamit, ito po ang Chalkweb, no? Mura lang po ito. So ang EI niya mga kapwa ko ka-farmers, kung nagagamit po tayo ng Alika, Lambda Cyhalothrin at saka yung Chlorantraniliprole, yun po ang kanyang EI. Tapos kaya niyang mag-control sa mga uod, no? Kaya niyang i-control yung mga uod, pati yung mga may pakpak. So maganda siya gamitin sa mga fall armyworm na umaatake sa lahat nating mga pananim. Pwede po siyang gagamitin ang Shockwave. Okay, so ito naman po, no, ang ginagamit po nating fungicide na compatible po. Pyraclostrobin po ang iyang EI, compatible po siya sa Shockwave na ating ginagamit. So ang dosage po nito mga kapwa ko ka-farmers, yung 250 ml, pwede na po siya sa isang drum. So mura lang po ito. Tapos yung Shockwave naman ay kalahati. At ito naman po ang ating NPK. So bawat drum isang litro. Tapos yung Peters ay kalahating litro. Okay, so ang ginagawa natin mga kapwa ko ka-farmers, ganito lang. Yung NPK natin pang balance. Anong ang ibig sabihin sa balance? Same ang kanyang nitrogen, phosphorus at saka potassium. Tapos may secondary nutrients at saka may mga microelements. Yun po ang ating Peters, no? Same po, nitrogen, phosphorus at saka potassium, yung mga major elements ay same din. Tapos available ang secondary nutrients pati ang mga microelements. Yun po ang kagandahan mga kapwa ko ka-farmers na sa ating mga tanim na talong. So nagkaganito to dahil nung nakaraang linggo, sobrang mura po ang mga gulay. So yung ampalaya ko, may nabenta ako ng 2 pesos bawat kilo, 5 pesos yung magaganda, yung tinatawag natin kasi. Tapos yung semi ay 2 pesos lang. Kaya nga pinahinto natin ang pag-apply ng mga insecticide, fungicide, pati foliar, lalo na sa pagdidilig ng fertilizer. Okay, so pagkatapos ng bagyong Enteng, biglang tumaas. Kaya nga gumagamit naman po tayo ng mga magaganda at mura lang mga produkto. So ito po ang ginagamit natin sa na mga insecticide, fungicide at saka foliar. Okay, sana po, no, may natutunan po kayo sa ating ginagawang short video ngayong hapon. So sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, kung baguhan ka pa lang at hindi pa nakakilala sa akin, ako po pala, no, si Jezrel Palacio Carreon. Okay, so kung mahilig ka sa ganitong usapin, huwag mo nang kalimutan, no, mag-like and share at saka paki-subscribe naman sa ating munting YouTube channel. Okay, hanggang sa huli, ako na po yung magpapaalam. God bless. Thank you so much sa inyong pagpanood. Hanggang dito na lang. Bye-bye po.